Tulong muna bago balita.
Tinulungan ng UNTV News and Rescue Team ang naaksidente sa motorsiklo sa Aliaga, Nueva Ecija kagabi. Ito ang balita ni Grace Doctolero.
Nirespondehan ng UNTV News and Rescue Team Nueva Ecija ang tawag ng isang concerned citizen tungkol sa banggaan ng motorsiklo at tricycle pasado alas 7 kagabi sa Barangay San Felipe, Matanda, Aliaga, Nueva Ecija. Nadanan pa ng grupo na nakaupo sa gilid ng kalsada ang driver ng motorsiklo na kinilalang si Mark Anthony Peria Ganyo, 29 na taong gulang at residente ng Barangay Bibiclat, Aliaga. Nagtamo ito ng sugat sa kanang hinlalaki at gasgas naman sa kaliwang paa at tuhod. Hindi naman nasaktan ang driver ng nabangga nitong tricycle. Ayon sa mga nakasaksi, binabaybay ni Ganyo sakay ng kanyang motorsiklo ang kahabaan ng highway ng Barangay San Felipe nang mabundol niya ang papalikong tricycle na minamaneho ni Rudy Andaya.
Ngayon, yung motor naman na sidecar, sa may intersection, hindi tiningnan yung parating. Bigla siyang lumiko. Ngayon, nung nakadiretso na yung sidecar, nabunggo ngayon ng single.
Nilapatan ng pangunang lunas ng grupo ang biktima ngunit tumanggi na itong magpadala pa sa ospital. Inihatid na lamang ito sa police station upang mai-report ang pangyayari.
Fortunately, nakainom yung driver ng vehicle to na Badya. Ang laging payo ko sa kanya, huwag magmamaneho na nakainom, tsaka mag-secure siya ng lisensya.
Kasama ang Nueva Ecija News Team, Grace Doctolero, UNTV News Worldwide.
Tulong muna bago balita.